Ang nasa kulay red na sulpin, naa dira ang gibakal namo. Ang gibakal namo is duha ka gatas na Nido, isa ka Cotton, isa ka Plemex. Ang Plemex, inom ko karon kay nagaubo ko. Karon magbato-bato kami ni Ate Bless kay challenge namon magkaong pangki. Panki. Bato-bato kami, ang madaog makakuha og isang panki. Karon kay lapit naman may pauli. Panaog na kami sa dalan. Karon paliko naman ni kaning dalan. Ara mo eskwelahan, durudurog kahoy, oh. Oh, tanawa, durudurog kahoy, di ba? Ha? Murag jungle na among eskwelahan. Karon, gipusil ako kay na ang Jai naging siling ka na mangod ko ang nakadasma. Nya. Siling niya, pusilong ko daw ang big giant unya. Ay, hindi mo ni pusil. Ano daw? So karon guys, aring pusil lagi siling niya sa diri nagibutang oh, na, dira oh, na. Kita niyo ning buslot. Na, niya butang na siya dira. Kung hindi ni siya mabutang dira, matanggal ni. Mahulog kami. Karon, kinaan naman kami dire sa pinakatanlog na dalan. Sumasay kami ang matumba. Pero pasagdi lang, at least may jeep kami. So, palapit na kami po uli. Excited na jud ko. Ha? Excited na jud ko. Ato ako amigo si Toto. Ato oh, ato oh. Go si Toto. Atong galuhod. Karon, excited naman ko magkabag sa akong ate. Paimnon pag ako bulong karon. Karon, kay pauli naman me. Naa na kami sa among balay. Parking na kami. So murag gilo-yilo ang adlaw, guys. So, like, subscribe, share and comment. Please guys, like, subscribe, share and comment. Please help.
Dito bay.
So guys,
Yan ay pangalan nimo kung sino ka. Ako si
Ako nga si Edgar kay Rejo Idrelin.
Na.
Natira ako sa Philippines, Cotabato. Ay, natira ako sa Philippines. Mindanao, Cotabato, Tulunan, Purok 4. Maraming salamat.
Bye.
Bye! Next time to vlog!
Go.